Sa nakalipas na mahigit dalawang buwan, ang surgery ward na ito sa isang ospital sa Maynila ang nagsilbing tahanan ng trese anyos na pasyenteng si Louie. Dahil hindi naman siya nakaratay sa kama, malaya siyang nakapag-iikot-ikot. Kilala na nga si Louie ng mga doktor at nurse na naka-duty sa surgery ward. Kaibigan na rin niya ang ibang mga pasyente. Yun nga lang, gumaling na sila at nakalabas ng ospital. Si Louie, naririto pa rin. Kakaiba kasi ang kanyang karamdaman. Ayon sa ina ni Louie na si Nelly, nagsimulang lumaki ang tiyan ng kanyang anak noong pitong taong gulang pa lamang daw ito.
Maliit lang simula siya. Tapos, pag ano, ilang taon, palaki na siya ng palaki.
Tubong Samar ang mag-ina, pero dahil hindi raw malaman ng mga doktor doon kung ano ang sakit ni Louie, nagpasya silang lumuwas ng Maynila.
Hindi nila alam ang ano sakit ni Louie. Kaya yun, inano siya ng doktor dito, dinala.
Kung tutuusin, sapat lang daw ang naipon ni Nelly para sa kanilang pamasahe. Tsaka na lang daw niya po problemahin kung saan kukuha ng pampaospital ni Louie. Ang mahalaga raw kasi ang maipagamot ang kanyang anak. Mabuti na lang at may ospital na tumanggap kay Louie bilang charity case, kaya walang babayaran ang mag-ina.
Palaki ng palaki, ayan o, kalahati na malaki na.
Base sa mga pagsusuring isinagawa kay Louie dito sa Maynila, nalaman na mayroon siyang schistosomiasis. Isa itong impeksyong dulot ng parasitikong schistosoma. Una nitong inaatake ang tinatawag na gastrointestinal tract. Ito ang siyang dinadaluyan ng pagkain, kabilang narito ang tiyan at bituka. Nagdudulot din ito ng abnormal na paglaki ng pali, gaya sa kaso ni Louie.
Bakit siya sinabing semi-urgent? Kasi malaki yung spleen niya. Any case na madapa siya bigla, pwede siya magkaroon ng hemorrhagic shock dahil doon sa spleen.
Ayon sa Department of Health, tinatayang nasa limang daang libong Pilipino ang may schistosomiasis sa kasalukuyan. Kabilang narito ang mga residente ng Barangay San Pascual sa bayan ng Dolores, Eastern Samar. Mahigit isang oras lang ang layo nito kina Nelly at Louie. Halos lahat ng mga residente ng Barangay San Pascual, bata man o matanda, mayroong schistosomiasis.
Wala kasi silang supply ng malinis na tubig kaya napipilitan silang kumuha ng maiinom mula sa mga batis at ilog. Hindi nila alam na ang parasitikong schistosoma dito nabubuhay. At kapag nainom na nila ang maruming tubig, o kaya'y lumusong sila rito, nakakapasok ang parasitiko sa kanilang katawan. Bukod sa paglaki ng tiyan, karaniwang sintomas din daw ng schistosomiasis ang pagtatae at pagkakaroon ng rashes. Pero para matiyak na may schistosomiasis ang isang tao, kailangan niyang magpasuri ng dumi at ihi. Pero kapag masyado na raw malala ang impeksyon gaya ng sa kaso ni Louie, inirerekomenda na ng doktor ang pagsailalim sa tinatawag na splenectomy. Isa itong uri ng operasyon kung saan tinatanggal ang pali ng isang tao. Hindi na raw kailangang mag-alala dahil maaari pa naman makapamuhay ng normal ang isang tao kahit tinanggalan na siya ng kanyang pali. Kadalasan, ang halaga ng splenectomy umaabot ng halos limampung libong piso. Tumatagal na mahigit tatlong oras ang operasyong ito. Makalipas ang mahigit isang linggo, muli naming binalikan si Louie sa ospital. Sa wakas, wala na ang pasakit na dinala niya ng limang taon.
Papasalamat ako sa mga tumutulong na doktor. Kasi masaya ko ngayon kasi nakuha ng sakit ni Louie.
Sa paglabas ni Louie ng ospital, isang panibagong buhay ang naghihintay sa kanya. Na sa wakas, magagawa na niyang makapamuhay kagaya ng isang normal na bata.